Ganito luto naman ang gawin nyo sa Camote, panigurado pag natikman nyo ay uulit-ulitin nyo dahil napakasarap ng dessert na ito at dahil Camote ang ginamit natin kaya nakakabusog talaga. Sa dessert na ito ay gagamit tayo ng Camote, binili ko sa palengke ito nasa ninety pesos, ganitong kadami na Camote ay marami na tayo magagawa. Gadgarin o kudkurin lang ang Camote, bali hilaw dapat ito di mo lulutuin. Pagkatapos magadgad, ilagay sa kawali na paglulutuan. Sunod lagyan ng two and a half cup ng all-purpose flour. Haluin hanggang sa makoat ng harina ang ginadgad na Camote. Sunod lagyan ng isang can ng evaporated milk, at one can ng condensed milk. Di na tayo mangdadagdag ng asukal dahil gagawa tayo dito mamaya ng filling na matamis. Sunod lagyan ng gata, bali ang gagamitin ko ay dalawang pack ng Coco Mama Gata, pero para mas tipid pwede kayo gumamit ng fresh na gata. Nagdagdag ako ng isang cup na tubig at kinyo lang ang Coco Mama Gata na stock ko. Sunod lagyan ng Nestle cream, optional lang ito, pwede din na maglagay ng all-purpose cream, naglalagay lang ako nito para mas creamy ang dessert. Lagyan mag-ube food color, di ko nga napansin na wala na pala ang food color kaya ang resulta naging malabnaw, pero carry lang yan, di mapapansin yan mamaya na kulay pag maluto na. Sunod isalang sa mahinang apoy, habang nakasalang wag titigilan haluin para pantay na maluto at di masunog ang ilalim. Nagdagdag ako ng isang pack ng Coco Mama Gata, at napansin ko magkukulang ng gata at hilaw pa ang Camote, buti na lang nakabili ako sa katabi tindahan. Haluin ng ng pantay na malagyan ng gata ang Camote, bali inabot nga ako ng isang oras sa kakahalo at medyo matagal maluto ang Camote. Pag na-absorb na ng Camote ang gata, lagyan ng butter or margarine, para di masunog ang ilalim. Sa pagluto nito mayat mayat i-check ang Camote kung luto na. Huwag titigilan sa paghalo hanggang sa maluto ang Camote. Pag ganito na ang consistency ng Camote, yung nagmamantika na at di na dumidikit sa kawali na pag hinalo mo sama-sama sa paghalo ay luto na ito, e-set aside lang at sunod gagawa tayo ng filling. Sa paggawa ng filling gagamit tayo dito ng isang can condensed milk kahit anong brand, mas maganda gamitin ang condensed ng Jersey o Cowbell para di gaano matamis. Sunod lagyan ng half cup ng all-purpose flour, haluin lang hanggang sa ma-dissolve ang harina at mag-combine sa condensed. Sunod lagyan ng dalawang egg yolk at haluin ng mag-mix ang mixture. Isalang sa mahinang apoy, nakalimutan ko pala lagyan ng butter o margarine kaya hinabol ko habang nakasalang. Nakalimutan ko din lagyan ng vanilla kaya hinabol ko na, haluin lang para di magbuo-buo at dapat sa mahinang apoy, pag ganito na ang texture ay okay na ito. Sa isang Tupperware o any container ilagay ang Camote, kalahati lang muna ng Camote ang ilagay, pag nalagay na ay e-flatten lang.
Pag na-flatten na ilagay ang ginawa natin na filling, bali itong filling di ko masyado pinatigas ang pagluto para pag nilagay sa ref ay parang ice cream na na-frozen. E-flatten lang din para pantay na malagyan ang Camote, sunod ilagay ang natitirang Camote, parang paggawa din ito ng graham, ang kaibahan lang gamit natin ay Camote. Sunod lagyan ng crushed graham ang taas, crushed graham na ang bilhin nyo para di nyo na kailangan pa magdurog ng graham. Unang gawa ko nga nito at talaga naman nang natikman ko, grabe sobrang sarap ng combination ng graham at Camote, ang lasa nga nito ay parang binagol ng Samar. Palamigan sa ref para mas masarap, ang masarap pa nito ilagay sa freezer para parang ice cream ang feeling.
Ito na yung aking Camote with graham. Tingnan nyo naman yung, no, yung filling, oh. Lumalabas, napakasarap. Yan. Ah, ang sarap. Diabetes nga lang abot, puro matatamis. Ang sarap nito. Super. Masarap.